Dear Doctor Love, good evening po sa inyo at sa lahat ng inyong tagapakinig. Ako po si Marissa, twenty-six years old, mula sa Navotas. Nag-send po ako ng letter hoping na mapili po ninyo at makatanggap po naman ako ng payo buhat sa inyo. Working po ako ngayon, kasama pa rin ang parents sa bahay at my boyfriend po. Gusto ko lang po sanang magtanong tungkol sa napapansin ko sa boyfriend ko. Four years na po kami ngayon at ngayon ko lamang po kasi ito nakita sa kanya. Sa tuwing uh, uh, ikukwento ko po ito sa aking mga kaibigang babae, automatic po iisa lang ang sagot nila. Cheating daw po ang boyfriend ko. Pero nais ko po sanang makarinig mula sa perspective ng lalaki at maalam po, maalam po na katulad ninyo. Sa four years po namin, Doctor Love, nitong huling taon, ngayon ko lamang po naramdaman ang ibang pagtrato niya sa akin. Sa tuwing may tao po sa aming paligid, parang siya pa rin yung boyfriend ko na nakilala ko. Sweet, maalalahanin, at para bang mahal na mahal ako. Pero sa oras po na kaming dalawa na lamang, bigla po nag-iiba ang timpla. Napaka-casual niya po kapag kami na lamang dalawa. Ni hindi po siya nakikipagkwentuhan, may mga pagkakataon din pong magkasama kami, ni hindi nag-uusap hanggang sa makauwi kami. Pero kapag naman nandyan ang parents ko, mga kapatid ko, biglang parang napaka-sweet niya. Hanggang sa sinubukan ko pong yayain siya na mag-overnight kami out of town, na hindi naman kalayuan para lang malaman ng buong araw kung magiging paano siya sa akin. Noong una, ayaw niyang pumayag, pero napilit ko rin po siya. Matapos po ang lakad namin na yun, doon na ako totoong nangamba. Buong panahon sa overnight stay namin sa lugar na yon, ni hindi niya po ako kinausap o ni hinawakan ang kamay ko. Ultimo sa pagtulog, nakadistansya po siya. Panay cellphone lang po ang ginagawa niya at hindi ko naman po masabi na may kausap siyang iba o may iba na kasing, may iba na kasi pagsisilip ako sa ginagawa niya sa phone ay naglalaro lamang naman siya. Pero masakit po kasi, imagine, habang nakain kami, ako nakatitig sa kanya habang siya naman busy sa phone. Ganon din habang nasa pasyalan kami, ako nakatitig sa kanya at sa ganda ng lugar habang siya, ganon na naman, nakatutok naman sa cellphone.
Sa pag-uwi namin, naisipan ko na siyang kumprontahin. Tinanong ko kung bakit natitiis niyang hindi kami nag-uusap at mas pinipiling kaharap ang kanyang cellphone. Ang sagot niya lang sa akin, hindi raw ba ako nagsasawa sa kanyang mukha? Apat na taon na siya. Siya lamang ang nakikita ko. Hindi po ako nakasagot at napaisip na hindi kaya siya ang nakakaramdam noon. Matapos po ang mga yon, nagdesisyon akong hindi na muna kumontak sa kanya at sa gulat ko, wala po akong niha-nihong narinig mula sa kanya. Walang paghanap at walang panunuyo. Ano po kaya nangyayari sa kanya, Doctor Love? Nagsasawa na po ba siya sa akin? Ano po ba ang dapat kong gawin? Paano po ba manunumbalik ang dati naming pagtitinginan? Umaasa at nagpapasalamat, Marissa. Maraming salamat sa iyo, Marissa. Alam mo yung, yung nararanasan mo ay kadalasang nararanasan ng mga mag-asawa, lalo na kung ay naku, matagal na ang panahon na magkasama kayo, no? Sa mga mag-asawa na mga kagaya namin, fifty-three, fifty-four years nang magkasama, <laughs> para na lang kami magkapatid. <laughs> No? Uh, minsan eh, wala na masyadong kwentuhan, pero nagkakaintindihan, no? Pero sa katulad yun na hindi pa nakakasal, <laughs> magnobyo pa lang kayo, para nagkakasawaan na kaagad. At uh, nakalulungkot kasi kaya naman ng boyfriend mo na ipakita sa'yo na malambing siya, kinu- nakikipagkwentuhan, dahil nagagawa niya kapag nandyan ang, ang pamilya mo o nandyan ang mga kaibigan mo sa bahay ninyo at kasama niyo, ay napaka-sweet niya. So, kaya niya na maging sweet sa'yo. Ah, alam mo, sasabihin ko sana sa'yo, eh, isa sa magandang paraan ay yung mag-out of town kayong dalawa, na kayong dalawa lang, para, you know, um, may, may, may pagbabago sa ambience and um, may pagkakataon na kayong dalawa ay, ay uh, you know, mag, mag, mag-express ng inyong damdamin sa isa't isa. Kasi minsan, Ang nangyayari, eh, masyado tayo nagiging abala sa mga pang-araw-araw na takbo ng buhay, sa trabaho natin, at nawawala na yung panahon natin sa ating mahal sa buhay. Now, hinahangaan kita, Marissa, dahil ginawa mo yan at binigyan mo ng pagkakataon na kayong dalawa lang ang magkasama. Ito na sana yung pagkakataon para mag-usap kayo at, you know, maglambingan sa isa't isa. But it didn't happen. Mas ginusto pa niya na maglaro sa kanyang cellphone ng games. Now, sa kanyang katwiran sa'yo, ang sabi niya, hindi ka ba nagsasawa sa akin? Apat na taon mo nang nakikita tong mukha ko. Pwede kong isipin na maaaring yon ang nasa isip niya kapag nakikita ka niya. Parang nawala na yung spark, nawala na yung excitement sa inyong pagsasama. Kasi, well, sa isang banda, napat, napakatagal naman ang inyong pagsasama bilang magsyota. Hindi na kayo nagpakasal. At least mga two years lang, okay na yan. No? Uh, may mga situation kasi na masyadong matagal na, so parang you're taken for granted kasi tagal na ng relasyon nyo. Actually, hindi tama, no? The more na nagtatagal ang relasyon, dapat the more nakikilala niyo ang isa't isa at maipadama niyo ang inyong damdamin at pagmamahal sa isa't isa. Obviously, parang nanlalamig na ang boyfriend mo and you might want to think about it. At kausapin mo siya, alamin mo kung ano ang problema niya. Kasi sa bandang huli ng iyong liham kasaysayan ay pinadala sa akin, ay uh, medyo binawasan mo ang pakikipagkita at pagkukommunicate sa kanya at hindi ka muna kumontak sa kanya. Pero ang reaksyon, ni wala siyang ginawa para makipag-ugnayan sa iyo o manuyo man lamang o maglambing o magpakita ng signs na nasasabik siya sa iyo. Parang inabot na siya ng pagkasawa. So, you might want to think about it. Pag-aralan mong mabuti kung ikaw ay pakakasal sa kanya, kung may plano kayo magpakasal, eh siguruhin muna na hindi ganito ang magiging sitwasyon ng inyong pagsasama. Otherwise, napakaaga para mawala ang excitement sa inyong dalawa. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Doctor Love.